Alam ninyo ba na ang mga bagay na madalas nating itapon ay maaari nating gawing kapaki-pakinabang? Sa episode na ito, gagawa tayo ng alkansya mula sa lumang plastic bottle na hindi nag hindi lang eco-friendly kundi makakatulong pa sa inyong pag-iipon. Ngayong araw, ituturo ko kung paano gumawa ng simpleng alkansya mula sa lumang plastic bottle. Isa itong malikhaing paraan ng pag-recycle na siguradong magagamit ninyo sa pang-araw-araw na buhay. Narito ang mga kailangan nating gamitin. Isang lumang plastic bottle at cutter at pangpintura at pandikit.
Hugasan at patuyuin ang plastic bottle para siguraduhing malinis ito.
Gamit ang cutter o gunting, gupitin ang maliit na butas sa gitna ng bote. Dito natin ipapasok ang mga barya o pera. Pwede mo nang palamutian ang iyong bote gamit ang pintura, colored paper o kahit anong dekorasyon na gusto mo. Bawasan ang plastic waste na nagdudulot ng polusyon at maging mas responsable ka sa paghawak ng pera. Nakakatulong kang mag-promote ng sustainability at pagiging eco-friendly. Pag-ipon para sa pangangailangan. Gamitin ito pag-ipon ng pangbili ng school supplies, pagkain o emergency fund. Ang motivation para sa pagtitipid. Sa bawat barya iniipon, matuto kang magtipid at mag-manage ng iyong pera. Pagtulong sa kapaligiran. Sa paggamit ng recycle alkansya, makakaiwas ka sa pagbili ng bagong plastic at mababawasan ang basura sa kapaligiran. Tandaan, sa pamamagitan ng reuse, reduce at recycle, maaari tayong gumawa ng mga bagay na kapaki-pakinabang. Subukan ninyo na rin ito at ipakita sa inyong pamilya at kaibigan.
At malaking pagbabago ang dulot ng maliliit na aksyon. Gumawa tayo ng ating bahagi para sa isang mas malinis at maayos na mundo.